Naniniwala ang ako OFW party list na si Pastor Polo C. kiboloy ang magiging game changer sa Senado. Isang leader na handang isulong ang makajos at makabayang pamumuno sa ilalim ng prinsipyo ng God First Governance. Si Jason Rubrico magbabalita. Suportado ng Ako OFW Partylist ang kandidatura ni Pastor Apollo C. Kibuloy sa pagkasenador. Naniniwala ang ilang nominees ng Ako OFW na si Pastor Apollo C. Kibuloy ay hindi lamang isang leader ng pananampalataya kundi isang epektibong tagapamuno na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa Senado. Ayon kay Attorney David Castillon, ang tagumpay ng The Kingdom of Jesus Christ na itinatag ni Pastor Kibuloy ay patunay ng kanyang husa bilang leader. In fact, kung hindi siya maayos na leader, baka wala talagang naitayo maski isang kapilya yan eh. And that is the best proof na meron siyang nagagawa kasi in this way, para pangunahan niya yung uh, kaniyang uh, uh, congregation, nakita mo kung gaano ka prosperous ito at hindi niya naman yan sinolo nagtayo siya ng school at uh, maraming na paaral, maraming natulungan may sariling uh, uh, mga resources kapag uh, siyempre, hindi niya kinuwa yung pera para akinin at uh, nagpakasasa siya it was shared to the community naniniwala si Castillon na ang puting pastor ay may kakayahang magdulot ng makabuluhang pagbabago sa Senado i really believe that uh, pastor Kibuloy will uh, do something Uh, which is significant for our country, especially for uh, a better change. Samantala, ayon naman kay Marcia Sadikon, isa pang nominado ng Ako OFW Portalist, may angking talino at matatag na pananaw si Pastor Tibuloy na magagamit sa pagsulong ng nation building. Dagdag pa niya, hindi maaring maging isang epektibong nation builder ang isang taong makasarili. Kaya't naniniwala siyang magiging game changer ang butihing pastor sa Senado. Actually, I'm looking forward because isa siyang pastor isa siyang uh, taong sabihin nating may maayos he has this wisdom he is into nation building you cannot build a nation you cannot be an agent in nation building if you are self absorbed no and i believe he can he he can be a game changer in the senate Umaasa rin siya na madadala ni Pastor Kibuloy ang kanyang espiritualidad sa Senado, lalo na sa mga senador na matagal na sa posisyon. Para kay Sadikon, naniniwala siyang maisusulong ng butihing pastor ang isang God-first na prinsipyo sa Senado at maging sa Kongreso. With Pastor Kibuloy, he has already this... Um, The spirituality, I believe, So he can be a game changer and hoping he can uh, he can be emulated and he will be listened to it would not be very difficult for him to you know be a game changer put God first among the senators and hopefully even in the in the congress Sa pagpasok ng panibagong yugto ng politika Umaasa ang ako OFW Portalist na mas maraming leader ang magbibigay halaga sa pananampalataya at kaunlaran para sa kapakanan ng bawat Pilipino.